Ay, mga sis, ito pala, mag-unboxing tayo ngayon kasi dahil maulan-ulan na ngayong month na to, di ba? Katatapos na ng bagyo, tapos may parating na naman po na bagyo. Yung dryer ko kasi nasisira na. Binili lang din namin yun ng second hand kasi yung dati ko pong dryer nasira po. May inaanuhan yun, yung hose niya, yung pang-drain niya sa gilid ng tubig na ano ng pusa, parang kinaskas, inaano niya ng kuko, kaya nabutas, tapos hanggang napudpod. Okay pa sana yun, kaso nung time na yun, wala pa pong mag-alayos dito sa amin. Kaya mag-alayos ng mga ganito, washing, ganyan. Malayo pa po kasi yung paayusan. Kaya ang ginawa ko, binenta ko na lang po sa mga ngalakal. Kaya sayang din sana. Kaya ito, naisipan ni Mister at saka ako na bibili na lang ng bago. Kasi yung luma na second hand na binili namin, mahal din, 1.5. Sus, kasandali lang na nagamit namin, ilang linggo lang, mga 2 linggo, 3 linggo. Ayun, nandun na naman sa paayusan at saka ang hina umikot. At saka ang liit din naman kasi. Gusto sana nung gumagawa, bibili kami ng motor. Kaya sabi ko, tapos magtubos na naman tayo no ng palagay natin 500. Di siyempre, ibili na lang ng bago. Pero kung talagang kailangan talaga namin ngayong month na to yung dryer kasi nga tag-ulan na nga. At saka yung mga sinampay ko, mamamaho lang, pinapatulo ko lang sa banyo. So ito, bubuksan na po natin. Ang dami kong sinasabi. Sinishare ko lang po sa inyo na talaga hindi priority namin sana talaga ang pagbili ng gamit dahil yun nga, mga bata nag-aaral. So ito, bubuksan na natin. Kahapon lang ito nabili ni Mister at hindi na ako sumama. Kaya gusto ko sana doon i-vlog to. Hindi ako nakasama kasi nagmotor single lang siya. Eh, paano naman ikarga pa niya? Ako pa ang back ride niya. Tapos kinarga lang niya to sa kaniyang motor. So ito, ang ano niya, ano ba to? Ilang kilos kaya dito? Tama ba? Hindi ba nakakita? Ito. Naka, ano pa oh? Naka-plastic. Tapos may, ang kaibahan lang sa bago kasi may ano dito talaga guide kung paano gamitin. So alam naman natin kung paano to gamitin kasi sa tagal natin gumagamit ng spin dryer. So itabi lang din natin yan, baka mamaya may warranty pa yan. So ito kulay blue. May parang blue sa ano, kaso pa rin pagka-gray dito sa Ayan. So, tanggalin natin. Ano muna yun? So, ito guys, mga sis. Natutuwa ako dito kasi ito talaga kapartner ko kasi kailangan ko talagang hindi mangamoy yung mga sinampay ko at hindi maging makulob ba. Iba talaga pag may spin dryer. Ito lang kasi ang kaya pa namin. So, ayan. Wow, ang ganda ng kulay. Tapos, may hose sa gilid. Tapos, ang ano niya, 6.2 kilogram ang kaya niyang ilagay dito. So, syempre, hindi natin itapat ng 6.2 kasi parang ingatan natin to, parang magtagal. Maingat naman talaga ako sa gamit. Ayan. Wow. Ito yung pag nag, ano to ya? Ito, may hose dito. Kunwari, lagyan ng ano, yata tubig. Diba, dryer to? Ang ganda ng kulay sa loob blue. Ayan. O, siyempre, pag may ano na dyan, mag-spin ka na, ilagay mo na to. Tapos, ganyan. Gusto ko yung kulay niya. At saka maganda to kasi dati, naka-open lang yan. Dito may pang-protect siya sa ano, na hindi tumatanggal tong guide niya. Yung mga number-number. So, ayan. Tinakpan. Saka yung brand na pala, Dowel. Ano ba yun? Tama babasa ko yan? Tapos, ayan. Maganda. Kunin mo yan. Ay, wala pala. Dahil bago, dito ko to sa loob ilalagay. Hindi ko to doon sa may katabi ng washing. Kasi ayaw ko yung lagi siyang nababasa. Tapos, tsaka, ay, dito to sa loob. May napadaan lang.
Pangit.
Ayan, ang saya ko, mga sis.